Ang storya natin ngayon ay tungkol sa isang lalaki na umuwi sa probinsya nila upang dumalaw sa burol ng isa niyang matalik na kaibigan. Subalit, ang isla pala na pupuntahan niya ay unti-unti nang kinakain ng mga shadows. Kaya-kaya niyang labanan ang mga shadows o kakainin siya ng mga ito at magiging shadows din? Kaya panoorin niyo at tapusin ang kwento. Nagsisimula ang istorya sa isang babae na kinakausap ang isang lalaki. Ayon sa babae ay iligtas niya si Miyu at hanapin siya sa island. Biglang nagising ang lalaki at di sinasadyang magising siya sa mga unan ng isang babae. Sila ay nakasakay sa isang bangka dahil isang island ang pupuntahan ng ating bidang si Shinpei. Well, humingi naman siya ng sorry, subalit nasampal siya ng babae. Fast forward natin sa pagbaba niya ng bangka. Pagkatapos ng dalawang taon ay muling nakauwi si Shinpei. At may isang babae na sasalubong sa kanya, subalit nawalan ito ng preno at dumiretso siya sa dagat. Siya ay si Miyo Kofune. At sinabi ni Shinpei na ang kapatid ni Miyo ang dahilan kung bakit siya umuwi. Dahil kamamatay lang nito at kasalukuyang binuburol. Teka, dito ay sinabi na lang ni Miyo na basa siya ng pawis kaya dumiretso siya sa dagat. Totoo kaya ito o nagsisinungaling siya? Balik sa storya. Pagdating sa burol ay ipinakita na ang kausap niyang babae sa panaginip ay ang babae sa kabaong. Siya ay si Ushio Kofune. Ayon kay Shinpei, nung namatay ang magulang niya, ay inampon siya ng tatay ni Miyo at Ushio na si Alan Kofune. At mula noon ay tinuring niya na si Miyo at Ushio na matalik na kaibigan. Biglang may yumakap kay Shinpei. Ito ay ang kaibigan niyang si Suo. Humingi siya ng pasensya kay Shinpei dahil hindi niya naligtas si Ushio. Doon ay kinuwento ni Suo na nalunod si Ushio dahil niligtas niya ang batang si Shiori Kobayakawa. Mula noong insidente ay hindi na nagsasalita ang batang si Shiori. Sinabi naman ng pari na si Masahito na ilabas na ang katawan ni Ushio. Bago umalis si Shinpei sa burol ay nagsabi si Suo na tatawagan niya si Shinpei mamaya upang may sabihin sa kanya na isang sikreto. Ano kaya ito? Ituloy natin ang istorya.
Kinagabihan ay niluto ni Shinpei ang madalas nilang kinakain noon na curry. At pagkatapos kumain ay dumiretso si Shinpei sa kwarto niya. Samantala, sa labas naman ay nakita ng isang nagpapatrol na pulis si Miyo na nakatayo lang at nakatingin sa bahay nila. Siyempre, nagtaka ang pulis kung bakit siya naka-school uniform sa ganong oras. Hmm, bakit nga ba? Ituloy natin. Kinausap na ni Shinpei si Suo. Ito ay upang pag-usapan ang sikretong gustong sabihin ni Suo. Sinabi ni Suo na may nakitang marka ng pagsakal kay Ushio. Subalit hindi ito sinabi ng otoridad. Sa halip ay pagkalunod pa din ay kinamatay na inilagay nila sa autopsy ni Ushio. Maya-maya ay kumatok si Miyo, umiiyak ito dahil sa pagkamatay ni Ushio. At binigay niya ang kwintas ni Ushio kay Shinpei. Ito ang suot niya noong malunod siya. Sinabi din ni Miyo na mananagot ang may gawa nito kay Ushio. Siyempre, nagulat si Shinpei na maaaring may alam pang iba si Miyo sa katotohanan ng pagkamatay ni Ushio. Hindi na muna nagsalita si Miyo. Sa halip ay natulog ito at ganon din si Shinpei. Kinabukasan, nagtrabaho muna si Shinpei sa Resto Cafe ng pamilya ni na Alan. Dumating naman ang pulis na nakakita kay Miyo nung gabi. Siya ay si Tetsu, ang nag-iisang pulis ng lugar na iyon. Dito ay may sinabi si Tetsung kakaiba. Ang buong pamilya ni Shiori ay nawala bigla. Ang nanay, tatay, at pati na din si Shiori. Bakit kaya? Fast forward ulit. Tumakbo si Miyo bigla, natakot ito. Hinabol naman siya ni Shinpei at naabutan na nakaupo sa labas ng isang bahay. Nagkwento na si Miyo ng kaunting nalalaman niya. Nagkwento sa kanya si Shiori na may nakita siyang isang batang babae na kamukhang kamukha niya. At mula noon ay parang palaging may nagmamanman sa kanya. Maaaring isa itong shadow sickness, ayon sa isang mangangasong lalaki na si Nezu. Ang shadow sickness ay isang sakit na kumakalat sa island, sabi ni Nezu. Ang sintomas ng sakit na ito ay makakakita ka ng isang shadow at pag nangyari yun ay bilang na ang araw mo. Papatayin ka nito at gagayahin ang itsura, ugali at buong pagkatao mo. Dagdag pa ni Nezu ay once na nagaya ka ng shadow ay isusunod na ang buong pamilya mo. Magagamot ang sakit na ito pag na-purify ka sa Hiroko Shrine. At umalis na si Nezu.
May isa pa ding inamin si Miyo. Ito ay nakita niya ang shadow ng kapatid niyang si Ushio tatlong araw bago siya mamatay at natatakot si Miyo sa buhay ni Shiori. Upang maibsan ang takot ni Miyo ay niyaya ni Shinpei si Miyong pumunta sa shrine at magpa-purify. Pagdating sa shrine ay may nakita silang babae na tumakbo. Kamukha ito ni Shiori at hinabol ng dalawa. Maya-maya ay may nadinig silang putok ng isang baril. Dahil malakas ang loob ng dalawa ay tinignan nila kung saan nagmula ang tunog ng baril. Napanganga na lang si Shinpei nang makita ang babae sa bangka na duguan. Hinila ng babae si Shinpei at bago pa man makapagsalita ay binaril ito sa ulo. Tinignan ni Shinpei ang bumaril at nakita ang ito ay si Miyo. Naka-school uniform, hawak ang isa pang Miyo at binaril niya din ito. Bago pa man makakilos si Shinpei ay binaril din siya ni Miyo sa muka. Ano? Okay ba ang storya? Hindi pa tapos dahil muli ay nagising si Shinpei sa dalawang unan ng babaeng nakasalamin. Isa kayang panaginip ang nangyari? Alamin natin sa susunod na episode. Sa pangalawang pagkakataon ay nasampal si Shinpei. Humingi ito muli ng sorry sa babaeng nakasalamin. Nagulat si Shinpei dahil July twenty-two ulit. Napapaisip si Shinpei kung totoo ang mga nangyari o isang panaginip. Subalit, naalala niyang bago siya makatulog ay nagbabasa siya ng libro na sinulat ni Ryunosuke Nagumo, ang Swamp Man. Ang kwento ng libro ay may isang babae na paranoid dahil pakiramdam nito ay napalitan ang pamilya niya ng mga doppelganger. Ayon kay Shinpei, marahil ang pagbabasa niya ng libro na iyon ang dahilan kung bakit siya nanaginip ng mga doppelgangers at shadows. Hmm, totoo kayang panaginip lang ang lahat? Sunod sa kwento, bumaba si Shinpei sa bangka at nakaramdam siya na parang isang deja vu. Natakot si Shinpei sa nasaksihan niya. Si Miyo na muling sasalubong sa kanya at nahulog sa dagat. Sa pagkakataong ito ay nakita na ni Shinpei ang dahilan kung bakit nahulog si Miyo, dahil may pumutol ng preno niya. Ang mga pangyayari nung araw na iyon ay kaparehas ng sa panaginip niya. Ang pagyakap ni Alan sa kanya, mga nangyari sa burol, At ang paghingi ng tawad ni Suo. Pati ang flash na umilaw sa likod niya. Dito ay unti-unting tinatanggap ni Shinpei ang idea na naulit ang July twenty-two at ang mga shadows ay totoo. Habang nakain ay iniisip ni Shinpei na maaari kayang shadow ang pumatay kay Ushio. Pati na ang pagputol sa preno ni Mio. Maaaring may gustong pumatay kay Mio ayon sa kanya. Lumabas muna siya para magpahangin dahil napansin ni Mio at Alan na balisa ito at namumutla. Habang nakaupo ay nadinig niya si Tetsu na nakita si Mio. At bigla na lang sinaksak ni Mio si Tetsu ng paulit-ulit. Siyempre, gustuhin ko mang ipakita, mukhang bawal sa YouTube. Kaya may nag-flash na parang kamera at ito ay si Mio na umilaw ng maliwanag. May lumabas sa shadow niya na isa pang shadow at unti-unti ay naging si Tetsu ang shadow. Hinawakan ng shadow na Tetsu ang original na katawan niya. May nag-flash at nawala ang totoong katawan ni Tetsu. Lahat ng ito ay nasaksihan ni Shinpei. Typical sa horror movies sa ganitong sitwasyon ay ang biglang pag-ring ng cellphone ng isang karakter. At iyon na nangyari kay Shinpei. Narinig siya ni Mio, kaya lumabas si Mio sa taas niya at sinaksak si Shinpei. Subalit sa pagkakataon na ito ay nakita ni Shinpei ang naghihingalo niyang katawan dahil nakalutang siya sa ere at napasok siya sa isang portal. Nandoon si Ushio. Muli ay sinabi ni Ushio na iligtas niya si Mio. Nagising muli si Shinpei, subalit sa pagkakataon na ito ay hindi na sa dibdib ng nakasalamin na babae. Doon siya nagising sa oras na nakababa na siya sa biyahe sa bangka. Muli ay dumating si Mio upang sunduin siya. Dahil alam ni Shinpei na walang preno si Mio, ay hinarang niya ito at siya ang nahulog sa dagat. Samantala, ang babaeng nakasalamin sa bangka ay nakasabit sa puno. Ang babae ay gumagawa ng isang diary. Para saan kaya ito? Ang kakaiba pa ay parang kinakausap niya ang sarili niyang diary. Hmm, balik muna sa storya. Dahil alam ni Shinpei ang mangyayari kay Tetsu ngayong gabi, ay tinawagan niya ito at nagbigay siya ng pekeng police report para puntahan ni Tetsu at hindi siya pumunta sa kinaroroonan ng shadow ni Mio.
Para kumpirmahin na totoo ang shadows ay naglagay si Shinpei ng cellphone upang videohan kung lalabas ang shadow ni Mio sa lugar na tatayuan nito ngayong gabi. Kinaumagahan ay kinausap ni Shinpei si Mio upang sabihin ang nalalaman niya. Pinakita ni Shinpei ang video ng shadow ni Mio na nakatayo sa labas ng bahay nila nung gabi. Ang plano nito ay patayin si Mio sa kahit anong paraan. At maaaring shadow din ang pumatay kay Ushio. Dahil tatlong araw bago siya namatay ay nakita ni Mio ang shadow ni Ushio.